Dito po tayo sa Barangay, Barangay one two eight.
Labas? Gusto siguro umihi.
Yan po yung tambak ng basura nung araw na tinatawag po nilang Smoky Mountain. Ayan o. Kanya na po kataas. Tignan nyo po yun, oh, yung bahay sa itaas, oh. Ay, hindi lang makita ngayon, pero pag araw yan, ay nung taginit, nakikita yan. Ayan o. Ayan. Yan may pinturang pula. Isipin nyo po nung araw, nasa gilid lang yan. Gilid. Oh, nakakatakot di po ba? Balik tayo. Yan. Mukhang meron po yata ano eh, something something dito. Baka ibebenta na po yung dating tambak ng basura para pagtayo ng isang negosyo.
Ay, ipopost niya yan.
Sa bagay, kung magkakaroon ng negosyo dyan, ang unang makikinabang yung mga taga rito rin. Siyempre, sila yung taga rito, sila makikinabang. Kung mabubuksan ng opportunity
Tay, pangalan niyan, tay.
ng trabaho. Siyempre, sila lang ang maunang makikinabang. Siyempre, yung nakatira dito. Yung tambak ng basurang yan, pagkatagaraw, namamatay yung lahat ng tumutubong halaman dyan.
Namamatay. Lumilitaw yung natural na bundok ng basura. Pero dahil nag-uulan, tumutubo yung mga halaman. Ayan, tinutubuan sila ng halaman. Kaya hindi po nakikita yung tambak ng basura. Kaya po tinawag na Smoky Mountain kasi pag tag-araw, yung mainit na panahon, umuusok yan. Eh kasi basura yan, nagpo-produce ng gas, methane gas. Kaya umuusok ang basura na yan. Yan. Ayan. Sa ngayon, lahat po ng nandyan, ayun o, kulay green. Kasi nag-uulan. Kaya yung mga lahat ng tutubo dyan, mga halaman, damo, tumutubo. Dahil sa nababasa yung lupa. Actually, hindi naman po lupa yan eh. Yung basura bang tinambak, na-compress. Pagka talagang tagulan po yan, makikita ninyo yung katas tumutulo. Halimbawa, ito, tignan natin to ha. Tignan natin to. Ayan o. Yan, nakikita nyo pong yan. Yan. Pagka tumutuloy-tuloy ang ulan, kumakatas po yung tubig dyan, tumutulo. O, lupa ba yan? Hindi po lupa yan, basura yan. Na nakompress. Napitpit ng napitpit. Ayan, ano? Ganyan yan. O.
Yan. Pero pag tag-init po, tag-araw, ayan. Lahat ng tumutubo dyan, natutuyo din po. Lahat ng tumutubo, natutuyo. At makikita mo dyan, nagiging kulay brown yung mga damo na natutuyo. Yan. Pagkatagulan, ayan, nagiging berdeng berde. Berdeng berde. Kaya nakita nyo, green na green. Green na green, ano? Ayan. Dahil panahon ng tagulan, yan, green na green na. Pero pagkatagalaw, tuyo yan, kulay brown. Para nasusunog. Ayan o. Dito nasa corner tayo ngayon. Diyan tayo nagmula. Ayan. Papunta tayo ng highway. Papuntang highway ito, ano? Sumasakop ng Maynila at ng Navotas boundary. Yan. Ano po? Sige, lakad tayo. Kita nyo, green na green, ano po? Kasi nga, nag-uulan. Dahil nag-uulan, tumutubo ang lahat ng pwedeng tumubo dyan. Ayan. Ito po yung nung araw nag-uulan, nangyari dyan, nag-landslide dyan. Ayan, mula dyan, pababa. At dito sa baba, may mga tindahan po rito. Yan ang nangyari nung panahon ng tagulan. Ayan.
Yan, yung lugar na yan. Yun ang naglandslide dahil sa patuloy na ulan, dahil sa sunod-sunod na bagyo. Ngayon, ang sabi ng mayor ng Maynila na si Isko, na dapat tanggalin na yung mga nakatira dyan. Kasi nga, eh baka ma, may mga naglandslide na naman. Ayan. Kasi ang mga yan po, hindi naman lupa yan. Yan po yung nung araw, dyan po tinatambak yung basura. So kinalahanan, napitpit ng napitpit ang basura. Compress. Kaya inyong mapapansin po, pagmasdan nyong maigi yan ha. O, yung mga plastic. Yung plastic kasi hindi basta natutunaw yan. Hindi basta natutunaw yung plastic. O, kita nyo? Mga plastic po kasi yan, hindi natutunaw basta-basta. Ayan. Ngayon lahat ng pwedeng tumubo dyan, tumutubo. Kaya nagiging kulay berde. Pero pag panahon ng tag-araw, mainit ang panahon, lahat ng yan makikita nyo po, pura, puro brown. Yung mga natutuyong mga halaman at mga damo. Ayan. Kaya sabi nga ng mayor, yung kaligtasan ng tao ang mahalaga. Baka may project silang itatayo rito para sa kabutihan ng tao na nakatira dito. Hindi lang natin alam. Ayan. Kung inyong mapapansin, pinademolish na po lahat ng tindahan dyan. Yung lahat ng inyong nakita, na-demolish na po sila. Ayan. Ayan, oh. Wala nang lahat yung mga may negosyo dyan, pwesto. Siguro po ipapaayos nila, pagagandahin para naman di sa kanila. Ayan. Yan yung mga kahoy na ginagawang uling.
Ayan yung daan papunta sa itaas. Nakikita nyo yung naglalakad. Nasubukan ko nang umakyat dyan ilang beses. Talagang mahirap. Walang, walang baitang yan. Pag aakyat ka dyan, may slide-slide ka. Ah. Ayan. Oh. Nung umakyat ako dyan, muntik akong mahulog. Yun nga po, dahil walang hagdanan yan, madulas. Buta, buti, merong nakasunod sa akin mga bata. Itinulak nila akong paitaas. Kundi nahulog ako eh. Ayun yung daan paakyat. Ayun o. Diyan naakyat ka dyan. Eh kung wala lang sumalong bata sa akin, nagtumbling ako dyan eh. Nung araw, ang hirap. Ayan o, mga kahoy, ginagawang uling yan. Dadalhin sa Bulacan. Ayan na. Ito, palabas na ito ng highway. O, G K, Kalinga, Kagawad. Ayan. Marami pong organisasyon dito. Samahan. Ayan. Yan, papunta ng highway yan. Lalabas ng highway. Boundary na Navotas at Manila. Ayan po yo. Kulay berde. Kulay green. Kasi nga po nag-uulan. Pero pag tag-araw, tag-init, nagiging kulay brown. Yan. Diyan po tayo nang galing. Diyan tayo galing. Ito na yung highway. Papuntang Navotas yan. Then, papuntang ng Maynila. Ayun po yung condominium na pinatayo ni Yorme. Yan.
Ito na po yung Mel Lopez Boulevard. Kung tawagin, Mel Lopez Boulevard. Yan. So hanggang dito na lamang po ano ang ating munting video. Like and share, share and share. God bless us all. Thank you for watching. God bless all. Bye-bye.